Ayan, hanapin natin si Ann dito kasi wala dun sa bahay. Ma?
Oh.
Nakita niyo si Ann? Ma?
Ay, kagabi, iniwan si baby dito. Sabi may bibilhin lang daw siya. Oh, asan na si Ann nga?
Wala dun sa bahay. Kagabi pa eh. Guys, nakita mo si Ann?
Hindi po.
Kagabi pa wala si Ann doon sa bahay.
Kaya nga dito ko na lang pinatulog si baby dahil akala ko nakatulog na.
Dala-dala yung bata.
Hinayaan ko nang dito na matulog si baby. Asan si Ann pala?
Wala dito eh. Akala ko dala yung bata pumunta doon sa kabila sa shelter kasi madalas siya pumapasyal doon. Pero wala din daw doon. Nasaan kaya nagpunta si Ann?
Oh, asan na? Asan na kasi Ann ngayon?
Anong oras pumunta dito kagabi dala-dala yung bata?
Ano lang eh, maaga pa. Alas 7 yata yun.
Alas 7 pa ng gabi?
Oo.
O, tapos nung pag-alis namin, hanggang ngayon hindi na bumalik.
Wala. Kaya akala ko nga si Ann, andun lang sa inyo. Kaya,
Wala din doon. Umuwi ako, wala doon eh. Basta bago kami umalis, dala-dala niya yan. Sabi, maglalakad-lakad daw sila. Iniwan pala dito.
ay di, pinaiwan ko naman dahil sabi niya, saglit lang ako mama raw. May bibilhin lang ako.
Baka naman iniwanan na rin niya tong anak niya.
Saan na kaya pupunta yun?
Iniwanan niya naman si Inno. Iska, ikaw, may idea ko kung saan pumunta si Ann?
Hindi ko po alam.
Hindi niyo rin nakita ngayong umaga dyan sa labas? Wala dyan? Baka nga tinuloy yung plano niya.
Nasaan po si Ate Ann?
Hindi ko nga alam, wala nga dyan. Pag uwi namin kagabi, wala. Akala ko naman, dito nakitulog. Si baby lang pala ang nandito.
Kasi minsan may pinagkwentuhan daw dyan na si baby daw iiwan na lang daw niya, magtatrabaho na lang daw siya.
Na ano daw?
Baka tinuluyan na.
Diyos ko naman, isip ni Ann. Sinabi ko na sa kanya na hindi pa siya pwedeng magtrabaho kasi kakapanganak niya pa lang. Tulad niya no, hindi natin alam saan siya nagpunta, saan siya gilapin. O kawawa naman tong anak niya. Totoo pala talaga yung sinasabi nila na kapag nanganganak si Ann, iniiwanan tong ano, mga anak niya para ano, magtrabaho. Parang wala sa kanyang halaga yung mga anak niya. Gusto niya kasi makapagtrabaho siya. Oh, hindi ko alam kung makapagtrabaho para sa ano, sa mga anak o para maging malaya siya. Kawawa yung mga bata pag ganyan lagi yung gagawin ni Ann. Tulad niyan ngayon. Oh, sinong magiging katuwang natin pag-alaga kay baby? Talagang sa atin na talaga inano ni Ann siguro yan. Baka talagang gusto na ni Ann na talagang tayo mag-alaga kay baby. Kawawa naman si Inno. Iniwanan ka na, baby, mama mo. Ay, iniwanan ka na.
Nasa
Oh, iniwanan na ikaw ni Mama, ha? Baby ko. Kawawa naman si baby ni Mami.
Nasa.
Ha? Ano? Ano na to ngayon tong bata? Paano tayo makakapag ano nito? Makakapag-vlog? Alangan laging kasama tong baby. Ano, Ino? Mag-i-steady na lang kami dito sa bahay, ha? Hindi na kami makaka-vlog masyado. Kasi walang mag-aalaga sa'yo. Hindi ka pa naman kayang alagaan ng mga bata. Kawawa naman si Ino. Anong gagawin natin nito, ma?
Eh ano pa nga ba?
Ano?
Alam, pabayaan natin yan. Nandyan na yan.
Ano naman si baby? Ano kayang plano ni Ann? Sana naman kumontak si Ann kung nasaan siya. Para at least alam natin.
Antayin pa rin natin, malay mo magbago ang isip bumalik.
Pero bakit hindi siya nagpaalam? Dapat nagpaalam man lang siya sa akin o kahit sa inyo. Ba't nagsabi na ano, may bibilihin lang. Tinaon niya rin talaga na wala ako sa bahay para makuha niya yung gamit niya.
Ba't wala doon yung mga gamit?
Wala yung gamit eh. Yung may bag na itim yun doon. Wala yung bag niya eh. Ibig sabihin, umalis nga.
Di, intention palang umalis talaga.
Kasi tiningnan ko agad yung bag niya doon eh. Wala eh. Talagang nagsabi kasi yun sa akin, gusto niya magtrabaho nga kasi gusto niya magkapera para daw mapacheck up niya si baby. Tsaka makatulong rin daw sa akin sa ano, sa pambili ng gatas, tsaka diaper. Hindi ko naman alam na aalis ng walang paalam. Kawawa naman tong bata, iniwanan na naman niya.
Saka malaki na, ano,
Oh, malaki na si baby oh. Oh, lakas pati nitong maggatas. Oh, mataba na oh. Si Ann talaga eh.
wala pang isang buwan yan.
Pero hintay-hintay natin, baka mag-contact si Ann kung nasaan siya para alam ko din. Awa man si Ino.
Tanungin mo kung anong balak niya.
Kaya nga. Hayaan mo, baby, ha? Dito kami, baby, alagaan ka namin, no? Habang wala si mama mo. Awa naman tong bata. Hindi ko alam kung anong plano ni Ann sa buhay niya eh. Dapat kahit gano'n, nagpapaalam. Kasi kawawa yung mga bata. Awa naman si Ino. At sa ngayon po mga kababayan, ngayon muna yung update kay Baby Ino, no? At hintay-hintay namin kung sakaling kumontak si Ann. Dahil nakakaawa tong anak niya. Iniwan niya nang walang paalam man lang. At iyan po mga kababayan, no? Sana mag-message sa atin si Ann. At maraming salamat po sa patuloy na pagsubaybay sa kwento ng buhay ni Baby Ino, no? And God bless po, God bless mga kababayan.